So ngayon ay kakabukas lang natin itong ating drum. Yan na merong silage. Kakabukas lang natin. At pagkabukas natin, wala naman siyang mga amag-amag dito sa ibabaw. At goods na goods yung pagkakasilage natin. Ano? Silage Napier. At ngayon, itetesting nga natin na ipakain ito sa ating mga alagang kambing. Pero bago natin ipakain ito sa ating mga alagang kambing, ano ba ang pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang advantage o ano ba yung mga makukuha natin na benefits sa pag-silage. Maraming mga magkakambing ang gumagawa din ng ganito, itong diskarte, dahil may mga lugar na sa parteng norte na sobrang tag-init o sobrang mainit. Kapag tag-init, nawalan sila ng sources ng pakain sa kanilang mga alagang kambing. So ang ginagawa nila ay nagsasilage sila. So pwedeng gawin nating silage ay itong napier, pwede namang mais o yung tinatawag nating corn silage. Ang pag-silage ay para lang pagbuburo. Uh, kailangan mo lang buruhin itong napier. Lalagyan natin sa isang enclosed na drum o sa isang enclosed na lagayan na hindi siya mapasukan ng hangin. So magiging anaerobic. At the same time, kailangan compact yung pagkakalagay natin. Katulad nito, ang ginawa natin dito ay binayo natin, kinumpak natin, at kailangan talaga siya ay compact na compact, na hindi siya magkakaroon ng space para magkahangin sa loob. Kasi napaka-importante na malesen natin o mawala talaga natin yung hangin, kaya kinukompak natin para walang buong hangin dito sa loob ng drum. Kasi possible na kapag mahangin o may hangin sa loob ng drum, mabubulok o masisira lang yung ating silage. Itong silage Napier, pwede itong tumagal ng kahit isang taon, depende sa pagkakasilage natin. Tulad nga nasabi ko sa inyo, itong silage natin na ito ay almost two months. At yan, hindi wala siyang kabulok-bulok at medyo moist lang siya itong ating nagawang silage na to. Pero goods naman yung, yung silage, hindi siya bulok at for sure kakainin ito ng ating mga alaga dahil itong ating mga alagang kambing ay sanay naman sila kumain ng silage at kumakain naman sila ng silage. Hindi naman ito yung first time na nagpapakain tayo ng silage o hindi ito yung first time na magpapakain tayo ng silage sa ating mga alagang kambing.
So ngayon ay magbibigay na tayo nitong Napier na ating sinilage o ating pinerment. At ang amoy ng silage kapag maayos o okay yung pagkakasilage nyo ay medyo maasim. Ito dito ating silage na to, medyo maasim tapos nag-aamoy alak siya. At itong silage na ito ay hmm, maraming benefits sa ating mga alagang kambing. Through fermentation process, doon mas mapapabilis na ma-absorb ng ating mga alagang kambing yung nutrients na meron dito sa ating pinerment. At the same time, marami itong makukuha tayo na vitamins, minerals na kailangan ng ating mga alagang kambing. Sa fermentation process na ginawa natin dito, wala tayong nilahok dito. No preservatives added. Wala tayong nilagay dito, pure silage lang to. Minake sure lang talaga natin yung pagkakasilage natin o yung pagkaka-ferment natin ay dasik, walang hangin sa loob, para ma-ferment ng maayos yung ating silage at hindi siya mabulok. Kapag magsa-silage tayo, yun lang naman yung inyong kailangan tandaan. Dapat yung silage na, uh, yung Napier na isa-silage nyo o i-ferment nyo, dapat siya ay hindi matubig. Uh, pwede nyo munang patuyuin ng hindi naman sobrang tuyo. Yung ano lang, katulad nito, medyo mamasa-masa lang siya, hindi siya hindi siya basa. Wala tayong nilagay o nilahok dito na kung ano. Pure Napier lang siya. Minake sure lang natin na hindi siya masyadong basa, hindi rin siya masyadong tuyo para makuha natin yung maayos na pagkakasilage, hindi siya mabulok. Dapat dasik o na na-compact natin ng maayos para hindi magkaroon ng, ng hangin sa loob ng drum o sa enclosed na, na pinaglagyan natin. Tapos, uh, kailangan maisilid natin ng maayos yung taklob. Kasi pag hindi natin naisilid ng maayos yung taklob, maaaring pasukan siya ng hangin at doon mabulok yung ating silage. So ngayon, bibigyan na natin yung ating mga alaga at titingnan natin kung kakainin ba nila ito. So yung mga alaga natin is sanay na sila kumain ng silage. Kasi itong mga to, hindi naman ito yung unang beses na nagbigay tayo ng silage dito sa ating mga alagang ito. Yan, tingnan nyo, kinakain ng ating bak itong ating ginawang silage. Kasi dito sa ating mga alagang kambing, yun nga, nagsa-silage nga tayo para kapag wala tayong maibigay na pakain sa kanila, meron tayong naka-imbak dyan na anytime pwede natin ipakain sa kanila.
Ang fermentation period naman ng silage, ang pinakamababa o para ma-make sure natin na fermented, makukuha na natin yung mga nutrisyon na nandun sa Napier na ginawa nating silage at least twenty-one days bago natin i-harvest o bago natin ipakain sa ating mga alagang kambing. So ganun katagal yung pag-ferment natin, at least twenty-one days. Pagka lagay natin doon sa drum o doon sa isang enclosed na, na gamit na pwede nyo paglagyan, at least twenty-one days bago nyo ipakain sa inyong mga alagang kambing. Kasi yun yung fermentation process ng pag-silage. So ngayon, ito naman yung ating mga inahin dito na mga Boer na kambing. At ayan, at kumakain na sila nitong ating silage na binigay sa kanila. Tulad nga nasabi ko sa inyo kanina, hindi na bago sa ating mga alagang kambing itong silage. Dahil nagbibigay talaga tayo ng silage dito sa ating mga alagang kambing. Noong mga nakaraang buwan, nakapagbigay tayo. Pero dahil hindi pa nga tapos yung fermentation period na gusto nating uh, marating o ma-ferment yung ating silage, itong Napier silage natin, kaya hindi nga muna natin binuksan itong drum. Ngayon kasi ilan pa lang yung drum natin dito sa ating kambingan at plano pa natin magdagdag ng o dagdagan yung drum na meron tayo dito. Yung kagandahan ng pagka-silage ay in case of emergency, kapag tag-ulan o sobrang mainit yung panahon, ay hindi tayo mahirapan na maghanap pa ng pangkumpay o pangpakain dito sa ating mga alagang kambing dahil meron tayong silage na anytime pwede natin ipakain sa ating mga alagang kambing. Katulad nga nasabi ko sa inyo kanina, napakaganda na mag-silage tayo dahil yung nutrient na makukuha natin sa ating mga ala dito sa sa silage na ating ginawa ay ready-made na. Kumbaga, through fermentation process, yung ilang araw na naka-ferment, naka-ferment yung napier o nakaburo yung napier, doon pa lang nabubuo na yung mga nutrient nandun sa napier. At kapag yun ay na-intake o nakain ng ating mga alagang kambing, ay i-absorb na lang ng kanilang katawan. Hindi na dadaan pa ng matagal, mahabang proseso sa kanilang rumen o sa kanilang tiyan. Yung nutrients, diretso na. Kumbaga ready-made na, kakainin na lang ng ating mga alagang kambing. I-absorb na lang ng ating mga alagang kambing. At the same time, napakaganda na, magsas- na mag-silage tayo dahil napakataas ng nutrient value na makukuha ng ating mga alagang kambing. Ganon yung kagandahan ng pag-silage, na advantage ng silage sa mga uh, sa mga fresh o yung mga fresh na dahon na binibigyan natin o yung mga damo na pinapakain natin sa, sa ating mga alagang kambing. At kitang-kita nyo yung ating mga alaga ngayon na talagang gustong-gusto nila itong silage na binigay natin. At kita nyo yung katawan ng ating mga kambing, hindi naman Magmu-, hindi naman magmumukhang ganyan yung ating mga alagang kambing kung hindi maayos yung ginagawa natin dito sa ating kambingan. At minimake sure talaga natin na malulusog at masisigla sila. At syempre, yung para mapa, para ma-ensure natin yung magandang kalusugan at magandang pangatawan nitong ating mga alaga, ay kailangan natin yung tamang nutrient o tamang nutrisyon na makukuha nitong ating mga alaga. At the same time, kasama na rin dyan yung tamang o yung regular na pagpupurga, pagbibigay ng vitamins. Yan yung mga kailangan natin para ma-achieve natin yung gusto nating pangatawan ng ating mga alagang kambing. Pero syempre, malayo-layo pa tayo dun sa yung ginugol natin, yung ating ini-aim na magandang lahi ng kambing. Patuloy pa rin tayo sa pagpapaganda ng genetics itong ating mga alaga. Hindi natatapos dito porque may mga pure breed na tayo o tinatawag natin mga upgraded boer. Eh hindi pa rin dito natatapos. Kumbaga meron pa tayong ini-aim na sana magkaroon, ta- magkaroon pa tayo ng mga magandang lahi talaga ng kambing, magkaroon pa tayo ng mga full blood, mapataas pa natin yung antas ng genetics itong ating mga alagang kambing. At syempre, samahan nyo ako na ma, ano natin, samahan nyo ako na ma-achieve ko yung goal ko. At gusto ko lang din kasi ipakita sa mga viewers natin na hindi porke nanggaling sa native yung ating mga kambing ay pangit na. May pwede pa rin natin may, maiangat yung mga genetics ng mga native na kambing, at through dun nga sa pag-upgrade na tinatawag natin, dun sa proseso na tinatawag natin, ay maipapakita ko sa inyo na ito na yung yung kumbaga yung produkto na meron tayo na mula sa mga native na kambing, napapaganda natin unti-unti at nagiging parang full blood na rin. Pero hindi natin pwede siyang ihalin tulad sa full blood dahil ang full blood ay full blood talaga. Kumbaga given na yun, pag full blood, full blood, maganda talaga yun. Pero pag yung ina-upgrade natin, yung transition ng pag-upgrade, doon ko ipapakita sa inyo na paano natin unti-unti napapaganda yung genetics ng ating mga alaga. So samahan nyo ako para ma-meet natin yung, yung ini-aim ko na yon, yung ginogol ko na yon, at sama-sama natin pag-aralan itong industriya ng pagkakambing. Bale, andito pa rin ako sa kambingan natin at pinapanood pa rin natin itong ating mga alaga. Mini-make sure natin na kumakain sila dahil itong katulad nitong isang pakainan nila, halos maubos na agad. Halos maubos na agad. Kaya pag naubos yan, dagdagan natin ng konti. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi natin binibigla yung pagbibigay natin ng pagkain dito sa ating mga alagang kambing dahil nasasayang lang kalimitan. Pero ito, yan, marami, marami, marami pa to. Itong kinakain nitong ating painted dappled.
Itong ating bagong anak na ito, yan, kahit papaano, unti-unti na siya nakakabawi yung kanyang katawan. So itong mga kambing natin dito, pure breed. Itong red natin, pure breed. Itong ating traditional is pure breed. At itong ating painted dappled ay pure breed. At yung ating alagang buck, <laughs> yan, si Kengkoy, pure breed din yan. May nabasa rin ako na isang comment dito sa ating YouTube channel. Hindi ko na lang sasabihin ko anong pangalan. Ah, bale, parang ang naging comment niya doon ay kung mag-stick na lang ba ako sa ganitong klase ng kambing. Yun nga sabi ko sa inyo, nagplaplano rin tayo magpaganda ng genetics. So wala pa tayong budget ngayon, pero soon, pag nagkameron tayo, mag-upgrade din talaga tayo. Hindi tayo papayag na uh, hanggang dito na lang yung ating mga alaga. Kailangan natin i-upgrade yung genetics nila. Mula sa native, papunta sa mga uh, upgraded Boer or yung tatawag natin percentage Boer hanggang maging pure breed sila. At ma pwede na rin maikumpara sa full blood. So yung pinaka-topic naman ng vlog na ito ay tungkol dito sa pagbibigay natin ng Napier at ano ba yung benefits o, this, o yung advantage ng Napier. At nasabi ko na nga sa inyo kanina na kagandahan ng, ng Napier silage o yung fermentation ng Napier ay ready-made na yung nutrients na makukuha ng ating mga alagang kambing. Hindi na niya kailangan i-digest ng matagal bago ma-absorb ng kanyang katawan o ng rumen. Kumbaga yung Napier, yung fermentation process, tumulong na para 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 pag kinain ng ating mga alagang kambing yung Napier na ating pinerment o ating sinilage ay i-absorb na lang nila. Kumbaga mas mabilis yung yung absorption o absorption ng ng nutrients na meron dito sa ating sinilage. Sana napaliwanag ko sa inyo ng maayos ano, at medyo ano kasi medyo medyo technical kasi yung approach natin, hindi ko maipaliwanag. Pero parang isipin niyo lang na canned goods na yung silage na kapag wala kang tatamad ka magluto o tinatamad kang ano yun, ay may ready-made na mga canned goods na pwede mo agad kainin anytime. Pero unlike sa canned goods, hindi siya healthy. Itong ating ginawang Napier silage ay healthy para sa ating mga alagang kambing. So ito naman ay based lang din sa mga uh, mga nabisita nating farm na nagpapakain din ng silage at based din sa mga seminar na akin na-attendan. So payo ko lang din sa mga gustong magsimula sa goat industry, kailangan nyo talaga mag-gain ng knowledge, mag-attend ng mga seminar, training. Sa YouTube, maraming mga Uh, matututunan kayo, pero syempre i-salain nyo din yung mga information na inyong matututunan at mag-attend kayo ng mga training and seminar. So ako, nung ako ay nagsisimula pa lang, talaga nag-invest ako sa training, nabayad din talaga ako sa mga seminar na na-attendan natin. At meron naman tayong natanggap na mga certificate at meron tayong mapakita sa inyo na nag- nag-seminar talaga tayo, nag-training talaga tayo. At yung pinaka-best uh, teacher natin ay syempre yung experience, yung day-to-day basis ng pag-aalaga natin ng kambing, doon tayo matututo. Doon ta- doon natin magiging yung knowledge na hanggang sa, yun nga, dumami na yung ating mga alaga, is magagamit natin yung mga natutunan natin, huwag natin ipagdamot, i-share din natin sa kapwa natin magkakambing para maging maayos yung goat industry. Bawal yung wag tayo mang-scam ng mga kapwa natin dahil hindi yun masama, dahil babalik din yun sa atin. Kumbaga, kung ano lang yung tama, yung tapat dun sa kambing, di sabihin lang natin ano yung issue, sabihin natin at tulungan tayo, tulungan lang dahil maliit lang ang industriya ng pagkakambing dito sa Pilipinas. Babago pa lang umuusbong. At kung gusto mo rin magsimula sa goat industry, ay pwedeng pwede ka pa. Kaya yan, hanggang dito na lang muna yung ating vlog at sana ay meron po kayo natutunan. Paki-like and share na rin nga pala po ng vlog natin na ito at paki-subscribe na rin. Paki-follow na nga rin pala po ako sa aking Facebook page, ANGHELJUAN Adventure, at sa aking TikTok account, ANGHELJUAN Adventure. Kaya yan, this is your Millennial Farmer, ANGHELJUAN Adventure, at hanggang sa muli. Paalam.